Magandang araw sa'yo. Heto, may tanong ako para sa'yo para simulan tong usapan natin. Paano kung ang tunay na sukatan ng epektibong pamumuno ay um, hindi kung gaano kalaki yung kontrol mo, kundi kung gaano ka kahusay mag-alaga sa mga bagay na ipinagkatiwala sa'yo?
Wow! Magandang tanong yan, Hat. At medyo challenging, no?
'Di ba?
Kasi ang default setting natin sa leadership, lalo na sa business, parang laging tungkol sa power, sa posisyon, sa pagiging boss.
Oo, yung sino ang may hawak ng kontrol.
Sino ang may final say? Yun ang laging sukatan.
Eksakto. Parang aakyatin mo yung corporate ladder para lang ano, ikaw na yung nasa tuktok na kumukontrol sa lahat. Pero yung mga source na ibinahagi mo sa amin, lalo na yung mga ideya mula sa aklat na Lead with Purpose, parang sinasabi, teka, baka mali yung hagdan na inaakyat natin.
Oo, parang ganun nga.
At yung pag-uusapan natin ngayon ay isang malaking shift in perspective. Yung ideya na ang tunay na pamumuno ay hindi pagmamay-ari o ownership, kundi pangangasiwa bilang isang katiwala o stewardship.
At hindi ito yung mga bagong management fad lang, no? Malalim ang ugat nito sa mga prinsipyong biblical na ano, libo-libong taon nang nagbibigay ng karunungan. So ang goal natin ngayon, i-breakdown natin yan. Ano ba talaga ang pagkakaiba ng pagiging may-ari laban sa pagiging isang katiwala?
At bakit ito mahalaga?
At higit sa lahat, bakit ito mahalaga para sa'yo bilang leader, sa team mo at sa buong organisasyon mo?
Kung paano yung parang simpleng pagbabago ng pananaw ay pwedeng magdulot ng mas matatag, mas makabuluhan, at mas matagumpay na resulta. Sige, simulan natin sa pinaka-basic. Ano ba tong dalawang mindset na to? Okay, so i-unpack natin to. Ano ba talaga yung pinagkaiba ng ownership sa stewardship? Ayon sa sources, yung ownership mindset, parang umiikot yan sa control. Akin to, kaya ako ang masusunod.
Mhm.
Tapos, pansariling interes, yung anong makukuha ko rito. At pangatlo, yung takot. Takot na baka may umagaw sa posisyon mo.
At ramdam na ramdam mo yan, di ba? Kapag nagtatrabaho ka para sa isang leader na may ownership mindset.
Oo.
Sila yung mga micromanagers. Sila yung laging kailangang i-C C sa lahat ng email, may constant pressure at um, yung feeling na parang lahat ng galaw mo binabantayan.
Nako, totoo.
Kasi sa isip nila, pag-aari nila yung team, yung proyekto.
Yung resulta.
Yung resulta. At ang bigat niyan, hindi lang para sa team, kundi para sa leader mismo.
Classic recipe for burnout, di ba? Kung feeling mo pag-aari mo lahat, pasan mo ang mundo.
Exactly. Sa kabilang banda naman, yung stewardship mindset. Dito, ang focus mo nagbabago kumpleto. Hindi na to tungkol sa control, kundi sa responsibility.
Yung pananagutan na alagaan at palaguin yung ipinagkatiwala sa'yo.
Okay.
Hindi na consumption, kundi contribution, paglilingkod sa isang mas mataas na layunin. At hindi na takot, kundi yung paghahanap ng paraan para sa multiplication, pagpaparami.
Nagustuhan ko yung mga practical examples sa sources kung paano to nagbabago. Halimbawa, kung owner ka, ang audience mo, parang mga numero lang.
Numero lang na kailangan mong palakihin.
Oo, pero kung steward ka, sila ay isang komunidad na kailangan mong pagsilbihan. Yung revenue o kita, hindi lang pera na iniipon, nagiging resource for impact ito, isang tool para makagawa ng pagbabago.
Malaking pagbabago yan.
At yung autoridad, hindi na raw power, kundi accountability.
At sa tingin ko ang pinakamalalim na shift dyan ay kung paano mo tinitingnan yung mga tao mo.
Hmm?
Dito pumapasok yung konsepto ng Imago Dei.
Yung ideya na bawat tao ay nilikha sa wangis ng Diyos.
Oo.
Okay, yan ay isang malalim na konsepto. Paano yan nagiging practical sa isang, alam mo yun, Monday morning meeting? Anong itsura niyan?
Magandang tanong. Kung naniniwala ka kasi na bawat tao sa team mo ay may likas na halaga, hindi dahil sa performance nila, kundi dahil sa kung sino sila, magbabago ang lahat. Hindi mo na lang sila tatanungin, "Tapos mo na ba yung report?" Ang itatanong mo rin ay, "Kamusta ka? Paano kita matutulungan na mag-grow sa role mo?" Ang papel mo bilang leader katiwala ay hindi lang i-extract ang value mula sa kanila. Tungkulin mong tulungan silang maabot ang kanilang buong potensyal.
Parang yung classic example na nasa sources natin, yung kwento ni Moses sa aklat ng Exodus. Sa simula, he was the ultimate owner, di ba?
Oo, parang siya yung C E O, C O O at customer service all in one.
Lahat na.
At grabe yung description doon. Mula umaga hanggang gabi, nakapila ang mga tao sa kanya para sa lahat ng uri ng problema.
Sinasalo niya lahat.
Oo. Nakita to ng biyenan niyang si Jethro at sinabi sa kanya, "Hindi to sustainable, mabu-burn out ka at mabu-burn out din yung mga tao sa kahihintay sa'yo."
Yan yung classic Jethro moment. Pero yung payo ni Jethro ay hindi lang simpleng learn to delegate. May mas malalim doon, di ba?
Yon, hindi lang niya sinabing ipasa mo yung trabaho. Ang sinabi niya ay, maghanap ka ng mga taong may kakayahan, turuan mo sila at pagkatiwalaan mo sila. It was an act of empowerment. Tinalikuran ni Moses ang pagiging may-ari ng lahat ng solusyon at niyakap ang pagiging katiwala ng talento ng ibang tao.
Iyan ang stewardship in action.
Yan yon. It was a huge mindset shift from I have to do it all to I have to develop others to do it with me.
That mindset shift is huge. At yung idea ng pagtitiwala at pagpapalago.
Parang yan mismo yung core message ng isa sa pinakamakapangyarihang kwento sa sources natin, ang talinghaga ng mga talento.
The Parable of the Talents, Matthew twenty-five, kung may isang kwento na kailangang basahin ng bawat leader, ito na siguro yon.
Sige, iset up natin yung kwento. May isang amo na aalis para sa isang mahabang biyahe. Bago umalis, tinawag niya yung tatlong alipin. Sa isa, nagbigay siya ng limang talento, na isang malaking halaga ng pera noon.
Marang millions na ngayon.
Oo. Sa pangalawa, dalawang talento. At sa pangatlo, isa lang. Ang instruction niya, pangalagaan niyo to habang wala ako.
Dito na nagkahiwalay ang landas nila. Yung may lima at dalawang talento, ang sabi sa kwento, immediately put his money to work. Ipinanglahat-kalat nila, nag-invest, pinalago. Sa pagiging masipag at matalino, nadoble nila yung pera.
Ang lima, naging sampu.
Ang dalawa, naging apat.
Apat.
Pero yung pangatlong alipin, iba ang kwento. Naisip niya, kilala ko yung amo ko. Mahigpit yan, nakakatakot. Baka malugi ako at magalit pa siya. So ang ginawa niya, para sigurado, naghukay siya sa lupa at ibinaon yung isang talento.
Safe and sound. Safe and sound. Walang bawas pero walang dagdag.
Pagbalik ng amo, dito na ang accounting. Sa unang dalawa, tuwang-tuwa siya. Ang sabi na, "Well done, good and faithful servant. Dahil naging tapat ka sa maliit na bagay, pagkakatiwalaan kita ng mas malalaking bagay." May celebration.
Pero nung lumapit yung pangatlong alipin, sabi niya, "Panginoon, natakot po ako. Alam kong mahigpit ka, kaya itinago ko na lang. Heto, ibinibabalik ko sa'yo ng buo."
Walang kulang.
Walang kulang. At dito nagalit ang amo. Tinawag siyang masama at tamad na alipin. Kinuha yung isang talento at ipinabigay sa may sampu.
At ang fascinating dito, yung aral ay hindi tungkol sa galing sa investing, di ba? Una, tungkol ito sa katapatan. Hindi mahalaga kung lima o isang talento lang ang hawak mo. Ang tanong ay, anong ginawa mo sa kung ano man ang ipinagkatiwala sa'yo?
At heto yung part na talagang tumatak sa akin ah. Ang inaasahan pala ay pagpaparami, hindi lang pag-iingat.
Oo.
Hindi kinundena ang alipin dahil nawala yung pera. Kinundena siya dahil wala siyang ginawa.
Wala siyang ginawa.
Ang takot niyang mabigo ang naging dahilan mismo ng kanyang pagkabigo.
Exactly. This is a direct challenge sa leadership style na risk-averse o takot sumubok ng bago. Sa maraming kumpanya, ang culture ay just don't mess up. Huwag kang magkamali.
Totoo yan.
Pero itinuturo ng talinghaga na ang hindi pagkilos dahil sa takot ay isang uri din ng kapabayaan.
Ang playing it safe ang maaaring pinakadelikadong gawin ng isang leader.
Okay, pero let's be real. Sa corporate world, may wisdom din naman sa playing it safe minsan, di ba? May mga desisyon na pwedeng ikalugi ng kumpanya. Paano malalaman ng isang leader katiwala ang pagkakaiba ng isang calculated risk laban sa pagiging reckless lang?
Napakagandang tanong. At sa tingin ko, ang sagot ay nasa misyon. Yung dalawang tapat na alipin, hindi lang sila basta sumugal. Ipinapalagay na ginamit nila yung talino nila para palaguin yung yaman ng amo nila, para sa layunin ng amo nila.
Okay, so may purpose.
May purpose. Ang calculated risk ay laging nakatali sa misyon. Ang tanong ay hindi, "Will this be safe?" Ang tanong ay, "Will this move help us advance our mission, even if there's a chance of failure?" Recklessness is risk without purpose. Stewardship is risk for a purpose. Ibang-iba yon.
Risk for a purpose. Okay. So kung ang pamumuno natin ay tungkol sa pagpapalago ng mga ipinagkatiwala sa atin at hindi lang ito pera, ano-ano ba itong mga talento na to sa pang-araw-araw ng buhay ng isang leader? Ibinreakdown ito ng sources sa apat na uri ng yaman o kapital.
Oo, at dito na to nagiging sobrang practical. Hindi na lang siya teorya. Ito yung mga bagay na hinahawakan natin araw-araw.
Sige, isa-isahin natin. Una, human capital. Ito yung mga tao at ang kanilang mga talento. Sila raw ang pinakamahalagang yaman. Ano ba yung pinakamalaking pagkakamali ng mga leader pagdating dito?
Sa tingin ko, ang pinakamalaking pagkakamali ay ang tingnan sila bilang function at hindi bilang tao.
Ah, okay.
Tinitingnan mo si Maria bilang yung accountant o si Juan bilang yung I T guy, nakakulong sila sa kanilang job description. Ang isang steward, tinitingnan niya si Maria at iniisip, ano pa kaya ang potential ni Maria? Baka may leadership skills siya na hindi pa natin na-discover. Ang pag-invest sa training, sa mentorship, sa well-being ng team mo ay hindi gastos, pagpapalago yan.
Pagpapalago. Ikalawa, strategic capital. Ito naman yung oras at mga oportunidad. Alam naman nating lahat na yung oras hindi na maibabalik. Pero may magandang distinction yung source sa pagitan ng Chronos at Kairos.
Yes. Ang Chronos, yan yung oras sa orasan. Seconds, minutes, hours. Marami sa atin magaling mag-manage ng Chronos. Puno ang calendar, may to-do list tayo.
Guilty.
Pero ang Kairos, ito yung opportune moment, yung tamang pagkakataon. Ito yung hindi nakascheduled.
Parang yung sinasabi nating timing is everything. Ako, aminado ako, we're all obsessed with managing our Chronos. Pero paano ka nagiging mas magaling sa pag-spot ng mga Kairos moments? Kasi parang ang dali nilang palampasin, no?
Ang dali. Ang susi sa pagkilatis ng Kairos ay presence. Kailangan mong maging present.
Kung lagi kang nagmamadali from one meeting to the next, hindi mo mapapansin yung team member mo na parang may problema. Yung Kairos moment na yun, pwedeng yun yung magligtas sa isang proyekto.
Okay, so meron na tayong human and strategic capital. Ang pangatlo ay relational capital. Ito yung tiwala at integridad. Sabi nga sa source, trust is the ultimate currency.
Nako, totoo yan. At naranasan na natin lahat magtrabaho sa isang lugar kung saan sira ang tiwala, di ba?
Oo, ang bigat.
You can feel it in the air. Tahimik ang mga meetings kasi takot ang mga taong magsalita. Humahaba ang mga emails kasi kailangan i-document lahat para may resibo. Ang bagal ng lahat ng proseso. Ang tiwala, parang oxygen yan. Hindi mo napapansin kapag nariyan,
Pero ramdam mo agad kapag nawala.
ramdam mo agad kapag nawala. At bilang leader, ang bawat salita at gawa mo ay either nagdedeposito o nagwi-withdraw sa trust account ng team mo.
Grabe, ang powerful na analogy na yon. At ang pang-apat na siguro pinaka-obvious ay financial capital, pera at ari-ari.
Ito yung laging nauuna sa isip natin kapag narinig ang stewardship. Pero kahit dito, may shift. Ang tanong ng isang katiwala ay hindi lang, "How do we make more money?" Ang tanong niya ay, "How do we deploy this financial resource for maximum mission impact?" Ang bawat piso ay dapat may purpose. Hindi ito iniipon para lang lumaki ang bangko. Ginagamit ito bilang fuel para sa makina ng organisasyon.
Tao, oras, tiwala at pera. At ang sinasabi ng sources, hindi mo pwedeng paghiwalayin yung apat na yan. They're an ecosystem.
Dito nagiging brilliant yung model. Kasi totoo, lahat sila ay magkakaugnay. Magbigay tayo ng konkretong example. Sabihin nating isang leader ay nag-focus lang sa financial capital. Kailangan mag-cut ng costs. Unang tinanggal, training budget. So sinacrifice niya ang human capital.
Okay.
Dahil dito, naramdaman ng team na hindi sila valued, kaya bumagsak ang moral at nawala ang tiwala nila. Nasira ang relational capital.
Makes sense.
Dahil walang tiwala at mababa ang morales, naging inefficient ang trabaho. Nagkaroon ng mga alitan, nasayang ang strategic capital. At ano ang huling resulta? Bumagsak din ang quality ng trabaho, na sa huli ay umapekto rin sa sales at kita, yung financial capital na gusto niyang protektahan in the first place. See? It's a domino effect.
So, ibig sabihin, ang pagiging isang mahusay na leader katiwala ay nangangailangan ng isang holistic na pananaw. Hindi pwedeng may paborito ka sa apat. Kailangan mong alagaan ang bawat aspeto dahil ang kalusugan ng isa ay nakasalalay sa kalusugan ng lahat. It's a delicate balancing act.
Okay, so after all that, let's pull back. Kung may ilang mahalagang ideya na dapat nating tandaan mula sa usapan natin, ano-ano yon? Para sa akin, ang una ay yung mismong shift from ownership to stewardship. Ang pag-alis sa bigat ng pagiging may-ari ng lahat at pagyakap sa responsibilidad ng isang katiwala. Liberating siya.
Ang pangalawa, para sa akin, ay yung aral mula sa talinghaga ng mga talento, na ang tawag sa atin ay magpalago, mag-multiply, at mag-take ng calculated risks for the mission. Hinahamon tayo nito na iwanan ang leadership na base sa takot at yakapin ang pagiging matapang at mapanuri. Hindi sapat na walang nawala. Ang tanong ay, may nadagdag ba?
At panghuli, yung konsepto ng apat na yaman: human, strategic, relational, at financial. Ang pagtingin sa pamumuno bilang isang ecosystem kung saan kailangan mong alagaan ang mga tao mo, ang oras ninyo, ang tiwala sa isa't isa, at ang resources ninyo. Lahat yan ng sabay-sabay.
At sa huli, ang pagbabago mula sa pagiging may-ari tungo sa pagiging katiwala ay hindi lang isang bagong strategy. It's a fundamental change in identity. Hindi ito isang bagay na ginagawa mo lang. Ito ay kung sino ka bilang isang leader.
Kaya iiwanan namin sa iyo ang isang huling tanong para sa iyong sariling pagninilay, na hango mismo sa ating mga source. Isang tanong na medyo nakakakaba pero napakahalaga. Kung ang pamumuno mo ay huhusgahan base sa iyong katapatan at sa bunga nito, sa kung paano lumago ang mga tao at resources sa ilalim ng pangangalaga mo, sa halip na sa kontrol at sa dami ng iyong nagawa, ano ang isang bagay na kailangan mong baguhin simula ngayon?